Katawan ng papaya salad for today's dessert. Ay ari nga po mga kaprensi at ako'y nanghihinayang po baya naman dini sa puno ng papaya. Ay kako nga po'y agawin ko na laang aring salad kaysa naman po ay mabulok laang. At pag nga po ari agawin kong papayo ay makakaunti nga po ari. Ay hindi nga po ako nagkamali at nako ay ari nga po pala ay pabulok na. At kinuha ko na nga po yung pinakampuno niya at parang pakiramdam ko ari ay may laman pa. Dahil nga po bulok na yung ibang katawan ng papaya ay ari na nga laang po ang natira. Ay makagustong gusto ko po baya naman kumain ng salad ngayon. Ang problema nga po ay wala po tayong mababang puno ng niyog. Nako po ay pag po baya naman ako'y makamalapit na magkaroon ay nako ay parang kala mo'y nagalihi. Ay ho ho. At ari nga pong isang binaa ko ay makabulok na din po pala. At pag nga po makuha ng buko ay kailangan pa ng makawit. Kaya nga po kaysa buko ang ating gawing salad ay ari na nga laang pong katawan ng papaya. Ay buti na laang po talaga't aring kapuno-punuan ng puno ng papaya ay hindi pa nabubulok. At ayos na nga rin po aring gawing salad dahil nga po ari ay medyo marami-rami na rin. At pagkatapos nga po natin kayurin yan ay atin naman po yung hugasan. At sa mga nagatanong nga ni po kung pwede nga po aring gulayin o ulamin, abay pwedeng pwede po. Dahil inagawa ko nga din po itong lumpia, ginisa at saka po ay ukoy. At kung ayaw nga po ninyo aring gawing pang-ulam ay pwede naman po ninyo aring gawing papayo o kaya ay salad na kagaya ng agawin natin. Dahil nga po ay nagpainit na tayo ng tubig kanina ay ilagay na nga po natin yung hinugasan nating katawan ng papaya. Bale nga po mga 20 minutes muna natin yung apakuluan. Ay ang kagandahan nga po din sa katawan ng papaya ay hindi po makati at hinding-hindi rin madagta. At pagkatapos nga po natin pakuluan yan ng 20 minutes ay atin na nga po yung ahonin at atin po muna yung patuluin. Kaya nga po kung kayo'y may mga katawan dyan ng papaya at hindi na namumunga, abay wag po ninyong atapon basta-basta at pwede pa po yung kainin. At pagkatapos nga po natin patuluin yan ay lagyan na nga po natin yan ng fruit cocktail. Ay ari nga pong fruit cocktail na ari ay hindi ko malaman kung ari ay fruit cocktail pa. Dahil nga po ang napakaraming laman niya ay papaya, ay papaya na nga po yung alagyan, ay papaya pa rin ang ating alagay. Ay ho ho! At lagyan na nga po natin yan ng condensed milk. At syempre po hindi dyan mawawala ang Nestle cream. At atin na nga po yung halu-haluin ay naku po ay para talaga namang nakakatakam na are. Ay di baga nga ni po't kahit wala tayong buko ay pwedeng pwede tayong magsalad. Basta po baga ay meron tayong puno ng papaya na hindi na namumunga. At dahil nga po ako'y natatakam na din ay mamaya na po natin ari palamigin sa refrigerator at atin po muna aring tikman. Kaya naman mga ka-frenzy, ano pang inaintay natin dyan? Sakmala na! Ay di baga nga ni po't kahit walang buko ay hindi na problema yan. Makakakain pa rin tayo ng papaya salad. Ay mas masarap pa nga po ari pagka ari atin pinalamig. Ay hindi nga po natin ari aubusin at ari nga po ay apalamigin natin at makamaigi din po aring panghimagas. Ay makamasarap man din nga ni. Kaya naman mga ka-frenzy, kung naibigan nyo nga po aring videong ari, pa-like and share na lang po. Maraming salamat!